Hindi ko na matandaan kung kailan pa nga ako huling nakapaglinis dito sa ilalim ng lababo. Kaya feeling ko tuloy buwis buhay itong ginagawa ko. Dahil tignan nyo naman kada buklat ipis ang lumalabas.
Ay, may ipis.
Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Dapat talaga nung araw na to, yung sala nga yung aayusin ko. Pero naisipan ko nang isabay itong ilalim ng lababo dahil akala ko din saglit ko nga lang itong magagawa. Pero ate, inabot ako ng ilang oras. Pero anyways, ayan, pinagtatanggal ko nga lahat ng mga nakalagay dito sa ilalim ng lababo para nga malinisan kong maigi. At dahil naglilinis na rin lang ako dito sa ilalim ng lababo, napagpasyahan ko nga na yung mga gamit na hindi ko na talaga nagagamit, eh ili-let go ko na nga. Dahil ate, ang dami ko talaga napapanood sa social media na binabahayan ng mga kung ano-ano yung mga ganyan na maraming tambak. Siguro okay lang naman yung magkaroon ng tambak pero organized pa rin. Dahil ate, kung ganyan yung itsura, baka magulat na lang ako meron na pala kaming katabing ano. Sa totoo lang, sobrang tagal na rin talagang hindi ko nga nalilinis o naaayos tong ilalim ng lababo. Kaya nga ayan, mapapansin nyo na marami na rin talagang feeling butterfly dito. Hindi naman ako takot sa ipis pero nagugulat talaga ako sa kanila. Kaya ito talaga yung paglilinis na medyo kinakabahan ako. Dahil ate, baka hindi lang ipis yung makita ko. Medyo marami na rin talaga kasi akong gamit dito sa bahay kaya nga kinakailangan ko nang i-maximize yung mga space dito. Kagaya na lang nito, pagbukas ko, hindi pa pala siya puno. Siguro konting ayos pa nga at malalagyan pa siya ng ibang abubot. O diba, naglilinis ka lang naman, nagkakasala ka pa. Kaysa hindi pala mura dyan, ako patawad po. Buti na lang talaga biglang pumasok sa isip ko na meron pala akong pang spray dito sa bahay. Kaya nga ayan, inisprayan ko sila, pinagbabaril ko silang lahat. Tapos ito na yung part na pinakakinakatakutan ko dahil baka meron nakasuksok dyan na ano. Pero awa ni Lord, wala naman. Kaya nga ayan, sige tuloy natin yung paglilinis kahit takot na takot na yan siya. Wala na akong choice eh, nasimulan ko na. Alangan namang iwanan ko na lang yan ng ganyan. Dito sa ilalim ng lababo ko, hindi naman yan totaling madumi, medyo magulo lang. Kaya nga nung nagkabit kami ng gripo, meron din talagang nagsabi na ang gulo ng bahay namin. Sa totoo lang, naalala ko talaga yun, kaya bigla ako napalinis dito. Yung laman pala nitong storage box, pinagtatanggal ko na muna tapos pinagpilian ko rin kung ano pa nga yung magagamit ko pa sa hindi na. And ayan, syempre bago nga natin lagyan ulit ng laman, nilinisan ko na muna. At kahit ganyan na yung itsura niyan, hindi ko talaga ma-let go, let go. Dahil yan talaga yung pinakaunang storage box namin. Na todo ang effort talaga ng Papa J dyan para lang maiuwi. O siya, habang nagbabalik nga ako ng mga gamit dito sa ilalim ng lababo, bigla ko nga naisip na habang wala pa ang pampalitada, siguro mas okay nga na pinturahan ko dito para kahit papano umaliwalas. Napansin ko din kasi na hindi na nga nagbabakbak yung mga hollow blocks dito sa ilalim ng lababo. At yung mga nakuha ko nga dumi dito sa ilalim ay galing nga yun sa mga nginatngat na kung ano-ano. O siya, ayan, bago pa nga mahilo yung mga gamit dito sa ilalim ng lababo, finally, nakuha ko na nga yung gusto kong ayos. At dahil meron pa namang space, naisip ko nga na yung mga gamit ko na galing nga sa free sample na hindi ko naman pa nagagamit, eh ilalagay ko na nga lang din sana dito sa ilalim ng lababo. Nabuti na lang talaga naisipan kong maglinis ngayon dahil kung hindi baka nasira na yung mga gamit na yan. Dahil ate, pag open ko nung isang box, sira-sira na nga yung nasa loob. Pera na lang doon sa pinaka-item. Kaya nga ayun, kahapon din agad-agad naisipan ko na nga magpamigay ng mga gamit na yan. Dahil kaysa masira lang dito sa taguan, eh ipamigay na lang para nga magamit ng iba. Pero sa totoo lang, ipapamigay ko talaga yon at naipost ko na nga pero hindi ko talaga maasikaso. Dahil ate, ang hirap mamili. Alam mo yung feeling na gusto mo lahat mabigyan. Kaya nga sabi ko, ikip ko na muna dahil baka madagdagan pa. Na nagpost ako, dalawang items lang yung pamigay ko. Pero kahapon, ayun, nakalima naman kahit papano. O di ba ang sarap lang sa puso dahil may limang tao lang naman tayong Napasaya. Sana more more pa para everybody happy. Dahil yan naman talaga yung goals ko noon pa. Ang makapag-share ng blessings sa solid followers ko. Yung ayos pala dito sa kabilang side, hindi pa nga yan final. Pero ganyan na nga muna dahil syempre napapagod na ang tao.